Francine Diaz spotted suot-suot ang hoodie jacket ni Seth Fedelin. Jowa era na nga ba talaga? Alam naman natin na si Francine Diaz nga ay nakauwi na ng Pinas at nakita nga raw itong suot ang hoodie jacket ni Seth Fedelin. Kasama nga raw ni Francine Diaz si Seth Fedelin at sinasabi nga ng mga fans na sinundo daw ni Seth si Chin sa trabaho nito at lumabas sila para kumain. Narito nga ang litrato ni Francine kung saan makikita na suot nito ang jacket ni Seth. Kasama nga rin ng FranSeth ang ilang kapamilya at ito nga ang sabi ng ilang fans. Wearing his boyfriend oversized hoodie. Jowa era na talaga sila. Nax naghihiraman, kanino yung hoodie, kay Seth ba, yung cap for sure sa kanya yan. Hindi ko alam kung nagkamali ng tag si Chin or baka sinasabi niya sa atin na I belong to Seth Fedelin. Styled by her favorite person. Feel ko talaga sinundo ni Seth si Chin, sila Tita Merdick kay Seth to sumakay. Talaga nga namang maraming fans ang kinilig nang makita si Chin na suot ang jacket ni Seth at umaani na nga ito ng maraming komento at nagte-trending na sa social media.